Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng isang pambihirang babae sa kasaysayan ng Israel, si Deborah, ang hukom at propetisa na pinangunahan ang bayan tungo sa tagumpay laban sa mga kaaway. Isang kwento ito ng karunungan, tapang at pananampalataya na nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay maaaring gumamit ng kahit sino, lalaki man o babae, upang magdala ng pagbabago at tagumpay. Kaya samahan ninyo ako, at kung nagugustuhan ninyo ang ganitong mga kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakaka-inspire na kwento. Nagsisimula ang kwento sa panahon ng kahirapan at pang-aapi. Ang mga Israelita ay pinahihirapan ng hari ng Kanaan na si Jabin at ng kanyang hukbo, na pinamumunuan ni Sisera, isang makapangyarihang lider ng militar. Sa kabila ng kanilang dami at lakas, ang Israel ay matagal nang nagdurusa at ang kanilang espiritu ay napagod sa takot at pangungulila. Sa panahong iyon, si Deborah ay lumitaw bilang hukom at propetisa. Nakaupo siya sa ilalim ng palma, sa lugar ng katarungan at tinutulungan ang mga tao sa kanilang mga alitan at desisyon. Ngunit higit pa rito, siya ay pinili ng Diyos upang manguna sa isang makasaysayang laban. Isang laban na magpapakita ng kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Isang araw, tinawag ni Deborah si Barak, isang lider ng hukbo, at iniutos sa kanya na tipunin ang kanyang mga tao at lumaban sa Sisera at sa hukbo ng Kanaan. Sa simula, natakot si Barak at nagtanong kung talagang makakaya niya ang ganitong laban. Sinabi ni Deborah na ang Diyos mismo ang magiging kasama nila sa labanan. Ngunit may isang kondisyon. Dahil sa kanyang pag-aalinlangan, hindi siya ang magiging pangunahing tagapagtapos ng laban. Isang babae ang magkakaroon ng dakilang papel sa pagbagsak ng kaaway. Pinagsama ni Barak ang kanyang hukbo, at si Deborah ay sumama upang magbigay ng gabay at lakas ng loob. Sa tulong ng Diyos, naganap ang laban. Sa gitna ng digmaan, nagpakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng kaguluhan sa kampo ng kaaway. Ang mga Cananites ay natakot at nagkalat, at sa huli, si Sisera ay napagbagsak ng isang babae na nagngangalang Jael, na tumupad sa hula ni Deborah. Ang tagumpay ay ganap at ang Israel ay napalaya mula sa pang-aapi. Pagkatapos ng laban, si Deborah at Barak ay nag-awit ng papuri sa Diyos. Ipinahayag nila ang kanyang kabutihan, kapangyarihan, at ang paraan kung paano niya ginamit ang tapang at karunungan ng tao upang makamtan ang tagumpay. Ang kanilang awit ay naging simbolo ng pagkakaisa, pananampalataya at tagumpay kahit sa harap ng nakakatakot na mga hamon.
Ang kwento ni Deborah ay hindi lamang tungkol sa digmaan. Ito ay paalala sa atin na ang leader na may pananampalataya, karunungan at tapang ay makapagdadala ng pagbabago at tagumpay. Kahit sa harap ng matitibay na kaaway o mahihirap na sitwasyon, ang tamang gabay, pagkilos at pananalig sa Diyos ay may kakayahang magdala ng milagro at tagumpay. Sa pagtatapos ng kwento, naway ma-inspire tayo ni Deborah. Huwag tayong matakot na ipakita ang ating lakas at tapang at gamitin ang ating kakayahan sa tamang paraan upang makagawa ng pagbabago. Ang bawat hakbang ng pagtitiwala sa Diyos at kabutihan sa kapwa ay maaring magbunga ng dakilang tagumpay. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento ng hukom at propetisa si Deborah. Kung nagustuhan ninyo ito, please follow at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang nakaka-inspire na kwento. Hanggang sa muli!